So reaction tayo dito. Meron akong gustong mahalagang pag-usapan regarding sa nagtrending na picture na to. So ito yung babaeng lumabas sa imburnal tapos nagka 80,000 pesos na. Ha? So ang tanong, lahat ba ng lalabas sa imburnal magkakaroon ng pera? Magkaka 80,000 pesos din? Alam nyo, ito rin yung problema minsan sa gobyerno eh. I'm not saying na lahat ng ahensya sa gobyerno ay ganito o lahat na lang nagpagkakataon ganito. But why does it take to get viral first bago siya mapansin ng gobyerno? Or bago kikilos ang gobyerno? Kailangan ba talaga mag-trending muna? Biruin mo, lalabas ka lang ng imburnal, may 80,000 pesos ka na. Ang tanong, paano yung papasok sa imburnal? Yung babae ba na to, nilinis niya ba ang imburnal? Meron ba siyang ginawa sa loob ng imburnal na mapapakinabangan ng lahat ng tao dyan? What about yung taong pumasok sa imburnal? Yung pinapasok yung imburnal to make a living? Yung tinitiis yung mabahong imburnal para lang magkapera, para lang may pangpakain sa pamilya. Nabigyan din ba sila ng atensyon ng gobyerno? Ng pera ng gobyerno? Or baka hindi dahil wala silang trending na picture. Wala silang viral na photo. Diba? What about yung everyday heroes natin? Yung garbage collector, yung naglilinis sa kalsada, yung naglilinis ng mga sewage, mga imburnal, para lang hindi bahain yung lugar natin. What about them? They did the same thing. Diba? Mas grabe pa nga ang ginawa nila. Effort yun eh. Some of them are even risking their lives para lang mabuhay. May pampakain. Ang iba tinanggal na yung hiya para lang mabuhay. Pero dahil sa wala silang viral na photo, hindi sila nabigyan ng pera. Ito, yung taong ito. Sila. Literal na nililinis yung imburnal, mga sewage system, para hindi bahain kung sakaling uulan ng malakas. Ang iba sa kanila, hindi pa maayos na nakakahinga sa loob ng imburnal. Literally risking their lives. Di ba? Para lang malinis ang imburnal sa loob. Dahil ba sa hindi sila nagtrending? Hindi sila napansin? Dahil wala silang viral na picture? Hindi sila napansin? This is sometimes the sad reality sa buhay natin, ano? Na minsan naaaksyonan ka lang pag nagtrending ka na. Ayan, nakikita nyo ba yan? Yung tubo na yan, rubber tube or hose, ginagamit nila yan para makahinga sila sa ilalim. Literal kasi na pinapasok nila yung parang tunnel system dyan na puno ng tubig. So in order for them to breathe, kailangan nilang aparato na ganyan. Literal na dyan lang sila hihinga ng ilang oras dun sa ilalim para lang mabuhay. Nagkaroon din ba sila ng atensyon galing sa gobyerno or galing sa publiko? Baka hindi. Di ba? Kasi hindi naman nag-trending yung picture nila, hindi naman nag-viral. So lahat ba ng lalabas sa imburnal magkakapera? Paano yung pumapasok? Magkakapera din ba sila? Yung taong pinapasok ang imburnal para lang linisin yung kalat? Ako wala akong say doon sa pera na nakuha ni ate. Sa kanya yun. Deserve niya man yun o hindi, labas na tayo doon. But what I'm saying is about sa sistema. Whether she deserve it or not, kayo na po ang humusga. Kung ano sa palagay ninyo. But gusto ko lang i-point out na meron po tayong everyday heroes din.
Yung mga garbage collector, mga naglilinis sa <laughs> wage, di ba? Yung mga naglilinis sa kalsada, they are all doing the same effort. Sometimes mas worse. Pero nabigyan ba sila ng atensyon? Baka hindi, kasi wala silang viral photos. Wala silang viral picture. Ang tanong dito guys is hindi yung bakit siya. Ang dapat na tanong dito is bakit siya lang? Nakita yung difference?